Andyan na, tignan mo yung mga
Dito
yung mekaniko namin.
Yung malakas yung
Available pa to.
Single pa.
Single pa. Wala pang sidecar.
Walang forever, single pa.
Andito yung Piaggio namin ha, andun na.
Karito na.
<laughs> Andyan po yung mga
Makina, nag-overhaul ako.
Mechanic, nag-overhaul at saka nagtimpla pa siya ng ano, ng pagpabula ng muka. Yan po.
Sa inyo na.
Tignan, buy one take one lang yan sa Yellow Basket. No. <laughs> Yan yung mga mekani. 3 araw at saka 4 na buwan. Hindi pa natapos.
Ang mechanic full full.
Yung mga mekaniko. Hindi pa tapos yung isa, papunta naman sa isa. Paano matapos?
Style mechanic, zero B.
Yan. Ipang-show daw kuno ito. Pang-show daw kuno to.
Ano na, 2,000 followers, okay na.
Yan na. Tsaka yun na guys. Follow.